Good morning. Puntahan ko yung aming garden. <laughs> Ilang araw akong di pumunta eh. Silipin natin kung ano na, kung pwede na. <laughs> Pwede nang mag-harvest ng talong. <laughs> May talong. Uh, lumalamig na. Malamig na oh. Hmm? Oh, yung ano doon oh, may bulaklak na. Hindi magtatagal, magiging puro na lang bulaklak yan dyan. <sighs> Ito din oh. Ayan. Ayan. Nilinis ko na to dito. Ang aming cherry, mukhang di tumutubo. <laughs> Oops. Ayan. Ooh. Nasaan na ang ating talong? Ayan. Oh, oh my God. <laughs> Ayan oh. Malaki na. Ayan oh. Ah! <laughs> Ayan. Ah, madami-dami na, madami-dami tayong talong. Ayan, may okra. Ito dito. Uy. Ba't nawala yung ano? Yung ibang nagtanim ako dito ng carrots. Pero yung iba nawala. Dito meron. Ayan. Hmm. Ito. At nawala lahat dito. Ay iwan. Bakit? Yung ano, mukhang namamatay na. Mukhang namamatay na yung aming ano, pipino. Baka dahil malamig na. Ay, namamatay na sila. Yung aking ampalaya. Ayan o. Nag, <laughs> pinabayaan ko na lang. Pero yung iba kukunin ko mamaya. Yung iba oh, mga ano na. Tapos, ang dami pa niyang maliliit. Oh.
Oh, dito sa labas, oh, ang dami eh. <laughs> Ayan oh. Kaso, sobrang ano na talaga eh. Hindi na namin kaya <laughs> araw-arawin. Ayan oh, ang dami pa. Okay. Aming kalabasa. Ayan oh. Ito. Ayun, may mga maliliit pa. Ang dami. <laughs> Ayan oh. Ito. Ayan. Ayan. Ayan pa oh, dalawang maliit. Dito pa, meron pa dito. Ayan. Oh my God. Ang dami. Ang daming maliliit. Wow. Ayan oh. Ayan oh. Meron <laughs> maliit. Ang bilis. Ang bilis talaga lumaki ng mga okra. Ayan oh. Parang dalawa, tatlong araw lang ako hindi pumunta dito. Ganyan na sila agad kalalaki. Ay, sayang. <laughs> Hindi ko na ano. Yung aking pinapatubong strawberry, ayan oh, tumubo na. Pang, actually, pang apat na to. Yung tatlong, yung unang tatlong pag ano ko dito, tatlong beses pag patubo ko ng mga buto dito, wala. Wala eh. Walang tumubo kahit isa. Tapos ito, pang apat na to, ayan, tumubo din. <laughs> Ah, ayan o, oh, diba? Hmm, sana tuloy-tuloy na yan at nang magkaroon na tayo ng strawberry. Strawberry, strawberry. Ito, ito naglipat ako isa dito sa paso na malaki. Ito, ililipat ko din to sa mga ganitong paso. Pag medyo malaki-laki na sila, ilipat ko. Yan, di ba? Mm. <laughs>